nag aninin mga negatibong komento ang cellphone video na ini na ipigpost kan sarong netizen sa social media kung sain mahihiling sa katai din sarong dakulang sawa sarong ikos. Duda ka netizens, ginibong pambahog kan sarong pribadong zoo sa Masbate City at ikos. An viral video, marikas mo na nakaabot sa kaaramang kanlokal na gobyerno na labi man na ikinabigla as in ikina ang insidente. Sa pigpaluwas na official statement kan Masbate City Government, sisiguraduhon hunda aninda na maigot na may imbestigaran ang pangyayari asin in papanimbagon sa layan mga dapat na mapanimbag. Ngunya na si na kan maglakupasan na ang video. Kaya bilang kasimbagan, personal na binisita kan mga personahe kan City asin in Provincial Veterinary Office, DNR, Bureau of Animal Industry, Animal Health and Welfare Division, Bureau of Animal Industry Quarantine Service as in can Office of the Provincial Agriculture ang nasambit na pribadong pasilidad ka nakaaging Martes, Hunyo 18. Pero mali po talaga doon na traumatizing din sa pusa kasi hindi niya alam din yung nangyayari. Eh. Fortunately nga na sabi ko nga sa inyo mas maganda sana kung ma mas mahanap talaga nila, ma-retrieve ta, talaga nila. Pero na-realize ko din is yung perception din ng sa social media na nakikita talaga nila is yung pusa lang talaga at saka yung snake, di ba? To the point na hindi nga nila napansin yung may patay doon na, na manok na, na uh, naka-indicate niya na uh, at least yun talaga yung, ano, yung pinapakain. I mean, ano talaga, na may perception na sila na ganun. Which is unfair din. Of course, unfair sa pusa kasi, kasi siya talaga yung pinakadihado dito. Pero unfair din sa may-ari na parang nag-judge na kaagad yung, ano, yung public talaga. May mga magkakanig ang dokumento man daan establishmento nga makapag-operar. Alagad na nahiling ng mga kakulangan an otoridad sa controversial na zoo, rason para ipasarado ini. Eh. Continuous po din namin i-monitor yung, mga, uh, yung welfare ng iba. Kasi, uh, uh, of course, yung pag may mga ganong report, i uh, ano po talaga namin, ipaprioritize po talaga namin yung welfare ng mga hayop, hindi lang po yung mga ano sa mga kumpanya animals, kundi sa mga live sa livestock din. Kasuudma kan permaento na ining ipinasarado para sa mga baratang tatakbikol, Regine Boy.